Kung dumadating ang problema sa buhay, paano natin makakalimutan yun na mawawala? Mapapalapit tayo sa Diyos. Let us take everything that happens as a lesson to learn. Matuto tayo sa nangyayari sa buhay. Ang problema pinaparating ng Diyos to tell us something. Kaya ka nagkaganyan masama kasi ginawa mo eh. Eto kaya ka nagkaganyan kasi nakalimutan mo na ako eh. Yan ginagamit po ng Diyos yan para at first to think that we do not own our lives. We do not manage our lives. There is somebody higher than us, in accordance with justice, equity. Laging may ibabalance ang Diyos eh. And that will finally happen. Doon sa araw ng paghuhukom na iyon, para makalimutan natin yung mga problema sa buhay, mapalapit tayo sa Diyos. four four ng Filipos ang sabi, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ang Diyos naman ay pwedeng pakiusapan eh. Sabi niya, kung namabalisa kayo sa anumang bagay, ipakilala ninyo ang inyong kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat. Ang solusyon sa problema, kapatid, kasing lapit lang ng tuhod at ng sahig, luluhod ka lang. Luhod ka lang pagkahirap na hirap ka na. Luhod ka, tumawag ka may Diyos. I believe, kung yung iba hindi naniniwala, but I believe that someone in the great somewhere hears everywhere, even in the darkest night. Even in the worst situation. Merong makikinig sa panalangin ng isang tao kung naniniwala ka sa Diyos. What we need is just to believe that there is somebody up there and to trust Him with up all our hearts. Gaya ng sabi ni San Pedro, sa five seven ng unang Pedro sa English, pakibasa mo. Ilagak niyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. For He cares for you, like a father that cares for his children. The Father in heaven cares for us, who believes in Him. Yun ang pinakamalaking solusyon sa problema at siguro, matanda na ako para ninyo ako paniwalaan. I have gone so far. At kaya masasabi ko na, meron na akong karanasan. I believe that there is God. Gusto kong i-share sa inyo. It is better to believe in God than to deny His existence. Because if there is no one to help you, meron ka pang mapupuntahan. Pag wala kang kinikilalang Diyos, hanggang tao ka lang. Pag wala ng taong makatulong sa'yo, wala ka nang madadaingan. It is very consoling to know that there is somebody up there who listens to the prayers of the poor, the neglected in society, at yung nasa mga kagipitan sa buhay. Yun ang paraan para malimutan ang problema, to pray. Because God will help you, I will solve your problems.